Friendship. Dati nga insecurity ni Lovi Poe ang pagkakaroon ng di kalakihang hinaharap.
Wow.
Sumagi rin kayo sa isip niyang ipagawa ito, panoorin natin ang VTR.
Actually, <laughs> I'll be honest. I'll be like, nag-slip siya sa head ko, should I? Kasi I remember before they were telling me, yes, you should have your breasts done. And I was like, really? But I'm so paranoid. Sa totoo lang, I'm too paranoid to do anything like that. Na, ano. So I'm happy that I didn't. Because now I can wear anything I want. Wow. I can wear like, sorry, I mean like, pero alam mo, sa totoo lang, nakakainggit yung mga taong may side boob.
<laughs> Oo.
Pag nakikita ko sila, I'm like, sana all. <laughs>
Pero hindi naman kailangan, no? You realize, especially now, meron ka ng husband.
No, no. <laughs> Gusto ko yung, dun yung basihan. Yung validation, may husband na ako, I don't need to get a boob job. <laughs> Just kidding. Hindi, but
Pero totoo naman, minsan, di ba, may mga babae, may gusto talaga na malalaki ang bube, di ba?
Oo.
Correct, oo.
So, nagpakatotoo lang siya, minsan nainggit siya sa may mga side boob, di ba?
Wow.
Oo.
Pero alam mo ba, karamihan ng mga lalaki ang nakakausap ko, gusto nila yung malaking bubay.
Oh.
May mga gano'n, malulusog para, alam mo na.
Ay, ganon, malulusog.
Hoy,
Hindi!
Ay, uy,
hoy!
Totoo,
Ikaw
grabe, 3 o'clock
hindi!
talaga!
Yung iba gusto kasi para sa kanila, sexing tingnan.
tayo, ah. Oh.
Pero sa akin, tama lang mas gusto ko.
Ikaw talaga!
Sabi nga nung kay, sino ba yung sabi na, sino ba yung pinaglalaban si Pia dati tsaka si Catriona?
<laughs> Hindi, si Heart.
Wow. Si Heart, mas maganda daw damitan yung medyo
Oo. Yung fashionista may boobs. Walang
Hindi.
yung mapayat.
boobs,
Yung payat na walang
Yung, oo,
oo.
boob, mas
Oo,
yun.
okay rin ang bihisan.
correct.
Correct.
Kasi di ba yung mga fashion model, mas ano
Oo.
Oo.
sila flat-chested.
Correct.
Oo.
Oo, correct.
Correct.
Oo.
Kaya mas maganda na payat.
Oo.
Yung iba ng lalaki ka ako, alam na, ganon.
Oo, oo. Pero
That's in.
As in.
hindi naman siya nai-insecure kahit na nung una, di ba?
Wow.
Like, kinainggitan niya yung may mga side boobs.
Oo. Di ba parang, pero parang kita mo siya, parang ano no, Bubchina Amor, push up, yung ba tinatawag?
Yung nakaano siya eh, push, oo. Yes.
Pero sabi niya, at least nakakadamit na siya ng gusto niya na okay.
Ay, wow.
Actually,
Parehas lang sila ni Julia Barretto, naalala ko, sabi ni Julia, hindi siya nagbabra dahil walang kinakapitan, di ba?
oo. Mm.
Naalala niyo yon? Di ba?
Pero in fairness, kay Lovi, proportion eh, di ba?
<laughs> Oo.
Mula ulo, yung tangkad, yung katawan, proportion siya.
Oo.
Actually, di ba, pag hindi naman pinag-usapan yung bube niya, parang hindi naman napag-usapan na maliit ang bube niya, wala siyang
Oo.
Oo.
bube, or ano, di ba?
Oo.
Natatanong lang, di ba?
Oo, napag-uusapan lang.
Correct.
Napapag-usapan lang.
Pero yung talagang naging issue talaga na, ay, wala namang bube yan, parang hindi naman, di ba?
Hindi.
Oo, dinadala niya kasi sa
Wala, di ba?
Oh.
ano eh, pagiging
Eto na.
Saka yung ano, ang tawag sa ano, pampapus ng ano, ng bra.
fashionista niya. Oo.
Push up bra.
Push up bra.
Ayun, sabi niya, salamat daw sa ganon.
Oo. Oo.
Oh, kasi yung
<laughs>
<laughs>
push up nagpapalaki, di ba? Pero meron tayong dating kaibigan.
Oo.
Oh, yan na naman.
Oo.
Gusto ng direktor na palakihan daw yung bubchina niya para pag lumangoy-langoy siya sa dagat, alam mo na,
Ay, parang yumao na yan. Para pumanaw ng kaibigan natin. Ano sabi niya?
ayaw niya tsaka ni Mader. Gusto niya yung natural.
Ah.
Para daw, kasi kailangan pakita niya yung bubchina amor niya, di ba?
Wow.
Oo.
Pero di ba, natatakpan naman ng buhok nung lumangoy siya?
Ayaw. Oh, natatagpan na.
Oo.
<laughs> Correct.
Blind item Tuloy natin.
<laughs> Di ba?
Oo.
Ayoko sabi.
Oy, may mga ganun siguro talaga na baka natatakot din sila magpa-opera, no?
Oo. Ganun. At saka that time kasi, friend, wholesome kasi yung ano eh, yung kaibigan natin yan.
Ah, yung kaibigan natin eh. Oh.
Hindi naman siya hubadera talaga.
Yes.
Correct.
Hindi siya naman sexy star, di ba?
Oh, di ba?